Paano po yan, Sec? Kasi lahat na ho ng project under the DPWH per district, may kaukulang dokumento yan sa lahat po, magmula sa bidding hanggang sa awarding and payment, no, and accomplishment report. So ano po ito? Sa lahat ng distrito ngayon, libo-libo itong mga dokumentong ito, libo-libong proyekto ang inyo po ngayong iimbentaryuhin para magkaalaman kung nabayaran ba ang proyekto at ano talagang actual status on the ground?
Yes. Tama po. Tama po. Ganyan po ang ginagawa natin ngayon. Hindi natin, lahat po ng mga district offices, in-instructa na natin na i-preserve lahat ng dokumento at kukunin po natin lahat ng mga dokumentong yan. At yan, nagsisimula na po tayo. Malalaman ko ang inventaryo natin today. Meron ho akong meeting ng alas 9 sa bagong team natin. At malalaman ko po kung ano na ang inventaryo natin sa ating checklist. Pero yan po ang unang-una nating inutos at unang-una nating ginawa.
Opo.
Pagpasok pa lang po natin.
Paano po ang funding dito po sa inyong team na ito? Kasi ang dami ho nitong tao na kakailanganin ninyo at mga tao po na hindi tagaloob, kumbaga. Paano po ito?
Eh well, kailangan po, no, eventually maging kasama na po natin sila sa loob ng DPWH, no. Pero alam niyo naman po, no, hindi ganun kabilis ang appointments process. So lahat po ngayon, most of us, yung mga teams po natin na independent, self-funded po lahat yan, no? Nagvo-volunteer lang po lahat yan as of today. Pero minamadali naman po natin na hopefully po sa mga susunod na araw, eh, ano po, no, finally makapasok na po sila kasama ko dito sa department.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.